Scorpio, tignan natin kung ano ba yung mga good news na paparating para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung iba ninyong sign, yung nasa natal chart po ninyo, yung inyong big three, Sun, Moon, Rising. Pwede rin, isama nyo yung Venus sign ninyo. Tignan natin. Blessings po, Spirit Guide kay Scorpio pagdating sa family. I'm open to receive any messages, please, Spirit Guide. So we have, ayan, Four of Wands. Scorpio, this is a good family relationship. There is stability pagdating sa inyong family. So, pwede po na sobrang close, marami sa inyo, sobrang close kayo with your fam. King of Cups. Pwede may magpapakasal dito na family members. Pwedeng ikaw din to kasi ito, energy mo din yung nandito. I mean, water signs yung nandito. Ace of Coins. Hmm. Oo nga, mukhang meron dito magpapakasal na. Ayan po. So, meron dito sa family members mo na magsisettle down na siya. So, you're happy, di ba? Everybody's happy dun sa magiging, uh, decision ng tao na yun na magpakasal na or magsettle down na po. Tingnan natin naman pagdating sa mga in-laws. So, yung iba sa inyo, kung meron kayong mga, ayan, meron na kayong mga asawa, tingnan po natin ano yung energy, blessings pagdating sa in-laws ninyo. We have the High Priestess. Meron dito, pwedeng meron ka sa side ng family, ng asawa mo, no? Hindi kayo masyadong close nung tao na to. Pero once na nagkita kayo, talagang, di ba, ang gaan, nakakapag-usap talaga kayo, no limitations, ganyan, maganda yung, uh, relationship mo. Could be this is your brother-in-law or your sister-in-law. The Magician. Tapos meron din ako nakikita dito, in-laws mo na pwedeng tinutulungan kayo or tinulungan kayo, Scorpio. Financially, yung nakikita ko dito. Yan, we have the Star.
Meron din po dito is pwedeng nag-aalok ng trabaho or ng mapagkakakitaan. So, very good din yung relationship mo with your in-laws. Tingnan natin sa mga anak naman, we have Knight of Wands. Meron bang anak mo dito na magte-take ng exam, mag-e-enroll ngayon? King of uh, King of Coins, King of Pentacles. So, pinapakita po kasi dito, pwede na, yun nga, meron kayong anak ano, na mag-e-enroll ngayon, pero yung perang pang i-enroll niya, pwede po na pwedeng kalahati galing sa inyo, kalahati is galing sa kanyang mga sidelines. So, meron kayo dito na masipag, matyaga, at madiskarteng anak. Nine of Wands. Ayan po. So, very independent. Yun yung nakikita ko dito. So, meron po dito working student. Pwede rin, baka kayo yan dati kung nag-aaral kayo or ngayon kung nag-aaral kayo at di na kayo nanghihingi sa parents ninyo. Ayan po. This could be your energy. Pagdating sa asawa, tignan natin. We have Four of Swords. We have Ace of Wands. Mukhang may pa-surprise dito si hubby, si wifey. We have the World. May papauwi. Ayan po. Meron dito, kung nasa malayo po yung asawa ninyo, pwedeng isu-surprise kayo ng, ayan, surprise na uwi niya. Mm-mm. Tingnan natin. Tapos parang hindi siya nagpaparamdam sa inyo. Yun nga, so surprise kayo. Ganun, akala may problema, pero may hinahain palang surprise. May niluluto palang surprise para sa'yo. Check natin. So, ito, pwedeng meron dito. Pwede naman, din naman kayo magkalayo, ano. Pwedeng magkasama kayo sa bahay, pero walang pansinan, di ka pinapansin. Yun, mukhang may hinahanda siyang surprise for you. And kasabwat niya yung family niyo. Tignan natin pagdating po sa love life ng mga Scorpio, kasi di naman lahat sa inyo ay may asawa na. Eight of Wands. Check natin kasi meron ditong communication na pinapakita. Ten of Swords. Okay, medyo pina-, pinapaalalahanan lang kayo dito ni Universe na kung may nakakausap kayo dito, Scorpio, uh, be direct dun sa tao na yun kung ano yung gusto mo. Ayan, kasi nakikita ko dito once na parang um, nakipaglaro ka dun sa tao na yun or um, sinakyan mo kung ano ba yung gusto ng tao na yun, kung saan gusto niyang pumunta yung usapan ninyo, hindi ka niya seseryosohin. So ayan, may warning sa'yo dito sa universe na kung meron ka nakakausap dito, just be direct dun sa tao na yun. Sabihin natin, ano ba yung gusto mo pagdating sa isang relationship? Sabihin mo na hindi ka nakikipaglokohan. Yung tipong ganun.
Tignan natin. You're looking for a serious relationship. So, yun, tignan mo na lang kung magbabago ba yung pakikitungo sa'yo, pakikipag-usap sa'yo ng tao na yon, or mas lalo siyang mag-effort sa'yo. Check po natin. So, wala pa akong nakikita. Actually, wala pa akong nakikitang um, serious commitment dito para sa'yo. Kaya mag-iingat ka lang. Yun yung sinasabi. Yun yung reminder sa'yo ni universe dito. Sa mga kaibigan naman, we have strength. Meron tayo ditong Ten of Wands. Okay, parang ang dami nang dumaan sa friendship ninyo, no, na mga pagsubok. And including yung mga nangyayari sa kanya-kanyang buhay. Ayan. Pero nakikita ko dito may friend ka na, ayan po, oh, nai-stress. Parang nararamdaman niya yung stress ng isa sa inyo. Ganon, kunwari, mga friends niya, nararamdaman niya pag stress, mukhang nagme-message yung taong to. Or gusto niya makipag-meet, makipag-usap, kasi nga, may nafe-feel siya na, oh, teka, parang may stress sa mga friends ko. Ganon. Swerte po kayo dito sa kaibigan niyo na to. Maaalalahanin talaga siya. Or the other way around. Pwede rin naman na kayo to. Diba? Swerte talaga sa'yo yung mga friends mo. Tingnan natin. So, ayun, tingnan mo, kahit may hardships dito, may mga friends ka din na hindi ka iniiwanan. Mm-mm. Yung, kung kahit ano na nga po yung pinagdaanan ninyo, no, dito sa friendship ninyo, matatag pa rin. Sa trabaho naman po, tignan natin. So, work po, spirit guide. Tingnan natin pagdating sa work. We have King of Wands. So, pwedeng mapatawag yung iba sa inyo ngayon ng could be manager, ng boss po ninyo. Okay, we have the Hanged Man. So, may final decision dito. Eight of Coins. Hindi po kayo maalis sa trabaho. So, hindi ko alam kung ano ba yung naging problema, ano yung sitwasyon, pero ayan po, ipapatawag kayo. So, kabadong-kabado yung iba sa inyo. Pero, ayun lang, uh, tuloy pa rin po kayo sa work. You know, we have Eight of Coins kasi. So, pwedeng hindi ikaw yung matatanggal kung sino man tong nanira sa'yo, sino man tong uh, totoong may problema pagdating sa trabaho, yun po. Tingnan natin. Sa kaperahan, we have Ace of Cups. Check natin. And the Devil. May nagsusugal ba dito? Actually, yung iba sa inyo ha, ito, pinapakita lang po ito sa akin. And I read through energies. Meron dito, hmm, meron dito mananalo sa sugal. Ayun yung sinasabi. Ace of Swords, ayan po, oh. Meron din naman dito, kung ano man tong hindi ninyo tinitigilan talaga, no? Ayan po.
Magkakaroon po kayo ng pera dyan. Pero more on, ewan ko, sugal yung na-pick up ko kaagad dito, Scorpio. Parang ganito lang kasi di ba four ace yung nandito. For some of you, kung ito yung sabihin natin, yung mahihirapan talaga kayong makuha yung pera, ganun na. Sabihin natin, hindi siya easy money. Okay, pag pinursue nyo po ng pinursue, makukuha nyo yan. Sabihin natin, may binebenta kayo na kung ano man yan, properties, et cetera. So, ayun po. Or meron dito, baka nagbebenta kayo ng mga phones, ng mga gadgets. Makabenta po kayo kasi di nyo tinitigilan. Ibig sabihin, consistent kayo dun sa bagay na yon. Pero yung iba dito, uh, kung magsusugal daw yung iba sa inyo, ayan pala sinasabi sa inyo dito is one take lang talaga. Parang, oo, it's either manalo ka or matalo ka, basta isang beses ka lang tataya. Yon. Mm-mm. Masaswertehan po nung iba sa inyo. Scorpio yan. So, ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come.